Hello guys! So, nagtaxi kami papunta Doulos. Ah! Ang layo pala ng Doulos. Lalakarin pa lang namin. Diyan, mag-aano na po kaming tickets. Ah, tapos nakapila kami para makaano ng tickets. Kailangan niyang bayad. So, naglalakad kami papunta dun sa Doulos.
Guys, lumalakad po kami papunta sa Doulos. Banda doon yun.
Ang layo ng lalakarin. Malapit na yung Doulos.
Lalakarin po lang namin.
So, nandyan kasi yung mga pinsan ko.
Sabi ko masaya.
Kasama ko sila.
Excited na ako.
Tuloy-tuloy lang kami maglakad. Sobrang layo nun. Pagod na kasi ako eh. Ayun, yung Doulos. Hi! Nandito ako sa Doulos.
Yan na kami.
So, nandito na tayo sa Doulos, guys.
Punta doon sa Doulos.
Ang laki-laki oh.
Lapit na po kami.
Wow! Sobrang laki. Mamaya, aakyat tayo dyan. Tingnan ninyo. Doulos Ho. Ayan yung pangalan. Doon yung hagdanan papunta sa Doulos. So, nakapila kami papunta doon. Una, ibibigay muna yung tickets.
Malapit na kami.
Ibibigay muna yung mga tickets para makaakyat sa Doulos. Kasi kailangan ng mga tickets. Ah, tapos meron doon mga libro, mga pagkainan. Nakita pa lang namin. First time ko dyan nakapunta. Doon kami sa pinakataas pupunta. Ang taas-taas. Malapit na kami sa pila. Doon, aakyat na kami.
Uwi ka naman, baby.
Malapit na kami aakyat. Ayan. Dahan-dahan lang. Pag-akyat, baka madapa. Kung ipapaakyat ninyo dyan yung mga ano ninyo, mga anak, dapat dahan-dahan lang. Watch your step. Nandito na kami sa Doulos. Diyan ang pagkainan. Diyan sila kumakain. At nagpa-picture na ako dyan. Kasamang mga pinsan ko. Pa-picture-picture kami. Ayan ang mga libro sa mga sudoku, mga stickers. Ayan na Shaun the Sheep. Ang ganda ng mga libro. Ayan, sticker books. Ang gaganda. Wow. Ah, tapos ayan pa.
Mga magagandang libro. Pag pumunta kayo dyan, marami kayong makikita. Pati mga toys. Maliliit lang. Ayan, Iron Man. Wow, ganda. Tapos ayan pa yung mga ibang libro. Oh, rarami. Ang galing, no? Tapos meron pa dyang lalagyanan. Tapos mga ballpen, kung ano pa. At tapos ayan pa yung mga ibang libro. At tapos Rubik's Cubes. At tapos ayan yung mga magagandang libro. Ayan, flag sticker book. Mga ano, watawat. At tapos ayan, how to be good at math. Tapos ayan, mga encyclopedia, travels. Ayan sa mga aral. Tapos ayan naman, para basahin mo. Ang gaganda. Mga Avengers, Disney. So ayan, mga teacups. O, tapos yan. Ang daming tao. O guys, kasi usong-uso yung Doulos. Ang ganda-ganda kasi ng Doulos. Meron pa yung tungkol dyan sa mga Jesus. Ang gaganda, no? Puro Bibles. Para maano ka, matuto. Yan, ang rami-rami dyang libro. Oh. Ah, tapos meron pa. Ayan, mga keychains. At saka mga ballpens. Red at blue. Ayan na po ang nabili ko. Flag sticker book. Yung pinakita ko po sa inyo kanina. At saka, naano ko na yung bayad.
Ako, nandito na.
Ito na. Yan. Pa-picture-picture ako sa Doulos. Sana makapunta din po kayo Doulos. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching.